Pagka marami kayong candidate, that means kahit sino sa inyo pwede manalo.
Yes, kahit sino, oo.
Okay. Now, meron, ang stats ni Jericho is close to fourteen points per ball game, three rebounds, close to mga four rebounds, three point three rebounds, three point three assists. Maganda na yon. Bakit kamo? Uh, masyadong pivotal yung four and five na games na pinukpok niya. Grabe yon.
Mhm.
Napaka, ano yun, napaka-crucial nun dahil nag one zero, nag one zero, naunahan sila with, with that uh, controversial call. Nakabangon sila because of that.
Okey.
There are so many distractions pare na pumapasok.
Mm, mm.
Ano ba to? Para bang, di ba? Na, pero good thing, nilaro nila Boss Al, na, na sabi nila, siyempre, tinignan na naig pa rin yung, yung impact sa tao. Siyempre, para sa tao to, gusto nila makakita ng talagang magandang series. Solid ang game. Ah, uh, ano yun eh, pare? Uh, itong kay Jericho Cruz, gusto kong i-touch dito bakit deserving siya din. Other than June Mar. Si June Mar, perennial contender lagi yan, finals.
Yes, oo, oo.
Oh. Kasi finals M V P lang naman. Hindi naman yun yung totality na season M V P. Tsaka to pare, ito si, si Jericho Cruz, ang dami nilang naglalaban sa pwesto. Limang off-guard yun.
Yung yung posisyon, oo.
Pina, patayan yung pwesto na yan eh. Yung, yung scorer, kung wala, pag nag, hindi ka nagtama dyan, pak pare, ilan na nakaabang sa pwesto mo? Tatlo, apat. Hindi yan parang dalawa, tatlo lang kayong big man. Nagkalat yung isa kasi pwede kang depensa lang, pwede kang opensa lang. Eh, itong bata na to, sinong kapwesto niya San Miguel? Nandun C J Perez.
Oo.
Nandyan si uh, Jeron Teng.
Jeron Teng.
Nandyan si Chris Ross.
Las Lassiter.
Nandyan si Lassiter. Oh. Tapos, meron ka pang Trollano on the side.
Trollano, Trollano, tama, oo.
Pero mo lima yun. Alam mo, para ka makasurvive sa limang kamador, limang scorer at any given game. Puputok, mahina, twenty, twenty-five, payat ang fifteen, pag nilargahan mo, ang hirap. Sa ganun, napakasikip, pero he was able to survive, naka-thrive siya, na, na lagpasan niya yung, yung ganun sitwasyon. He turned it into gold, yung talagang kamong medyo desperate na sitwasyon ng San Miguel, na ano niya, kaya gusto ko tingnan doon.